So what's up po mga ka-idol? So uh, nandito po tayo ngayon sa Baculin. Sa Baku, uh, Baculin, Surigao del Sur. Dito po sa uh, Hinatuan. So ayan, uh, ating titingnan po yung uh, balyena, yung nadagsa dito noon. Uh, yung mga buto na lang. Uh, titingnan natin yung mga malalaking buto. So ayan, uh, samahan niyo po kami.
Are you ready?
Ah, uy, grabe itong balyena.
Grabe nga bukog.
Ang laki.
Bukog gid kaayo.
Grabe. Huh. Baka ito ang Lon's Delight. Grabe. Ay!
Ingon magkuan.
Grabe na. Parang grabe no. Yun. Grabe na ba? Oh! Ang laki nito oh. Mga ka-idol, grabe. Ito po ay isang balyena. Yung dambuhalang balyena na kasing laki daw ng batsilor. Yung bus. Ito. Grabe. Tingnan mo naman yung buto niya. Ang laki. Ito. Grabe. Skeleton na lang. Yung balyena na tinatawag nila. O wild. Uh,
Kalpis. Wala yung ulo no.
oh, ito siguro yung ulo niya. Yung buto niya, grabe sobra.
Suwang. Suwang no.
Ang laki.
Ah, suwang.
Yun oh.
Tsaka ni kataas.
Mas malaki pa to yung iba siguro mga buto na wala. Tingnan mo naman. Hmm? Grabe.
Tsaka ni kilo.
Ulo siguro to ng balyena. So,
Ulo na na yung mo kano.
eh, grabe nito. Sobrang laki.
Sa man gabok na.
Hmm. Pwede, pwede gawin ng ano? Pwede to gawin ng upuan o tagtaran.
Ah, makuha mo na gabukog man, gabok na.
Hmm, gabok to, grabe.
<clears throat> Na yung mga kuha niyo, bukog.
Ang laki.
Treinta karang bukog. Kuha gani naman sa ano.
Abi na ako na, nakita na ni monitor.
Wala ka kita.
<laughs> Grabe. Oh, itong bigat.
Yung magkatik. <clears throat> Yang ikog dulu na.
Baka. Grabe itong laki na dambuhalang dambuhalang balyena.
Pila na ka nakatuig ning ano?
Grabe, sobrang laki. Yun oh. Kita mo naman. Yun oh.
Nasa singko mil kilo siguro, dos mil.
Oh, grabe. Grabe buto niya ito. Mata ang haba nito na buto. Grabe oh. Sobrang laki.
Suwang na dire. Suwang na ini. Ano no? Uyang
Parang ito, parang sungay ng elepante. <laughs> Parang elepante, no? Grabe. Ano to?
kahoy niya. Kaya kutob nila. Yam ning ulo dire.
Oh, grabe buto. Oh.
Sa kuwanta.
Grabe. Ang laki.
Ngawa na kasi bang kuanan mo.
Hmm.
Busok man ninyo.
Malaki pa to eh. Masig kasing laki pa to sa Bachelor, yung bus. Grabe. Ayan po mga ka-idol, oh. Dito po nakuha yung dito nila na dumagsa yung ano, yung balyena. Yung balyena doon na nakita nyo na malaking dambuhalang balyena. Dito nila na nakita dumagsa. Kaya, kaya dinala niya, dinala nila dito. Yun. Ito po yung Baculin, Surigao del Sur.
Ito, uh, parking area sa mga sa mga tourist na nagta-travel dito sila.
Amazing Island.
Pupunta sila doon sa Amazing Island.
Amazing Sun.
Ah, sa Amazing Amazing Sun.
Sun.
Yan. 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 Pupunta tayo doon sa logo ng I Love Amazing Sun. Kung saan dito sila magpa-parking area. Papunta doon. Punta doon sa Amazing Sun. Yan. Yan. Amazing Sun. Ayan. Ayan. Amazing Sun. Sasakay lang kayo ng bangka papunta doon. Siguro papunta doon sa Amazing Sun mga uh, mga ano mga ten minutes. ten minutes papunta doon. Papunta doon sa Amazing Sun.